Nag-message na ako kay Ka Lorena. Gamit yung bago kong account. Yung mami ni Ino. Mabuti na nga lang, madaling hanapin yung pangalan niya sa social media eh.
Tama ba yung ginagawa mo yan, ate?
Oo naman. Para malaman niya yung kalokohang ginagawa ng anak niya. Alam mo, ikaw kasi eh, dapat hindi mo binitawan yan si ano eh, si, si Attorney Simmons. Alam mo ba, kanina ko pa rin siya tinatawagan pero hindi niya ako sinasagot.
Natatakot na kasi akong ituloy yung case. Natatakot din ako sa mga banta ni Ino.
Tapos ano? Gagawin naman niya sa iba yung kawalangyaan niya. At saka isa pa, paano ka nakakasiguro na hindi itutuloy ni Ino yung balak niya sa'yo? Yung mga banta niya, kapag nanahimik ka. Hmm? Nakalimutan mo na ba yung sinabi ni Attorney Simmons sa atin? There are legal ways para mapatigil si Ino sa balak niya. Ang kailangan lang natin, maunahan siya.
Oh, ate, saan ka pupunta?
Sa Keystone, kailangan kong makausap si Attorney Simmons. Kasi kung ayaw mong kumilos, ako ang gagawa ng paraan para lang matigil yung kahayupan niyang si Ino.
Lilet, hindi mo sinasagot yung mga tawag ko kaya minabuti ka ng pumunta dito. Gusto ko sanang humingi ng tawad sa nangyari sa dinner natin.
Wala na ho yun. Tapos na eh. Huwag na lang ho natin ulitin.
Gusto ko sanang magkausap ulit kayo ni Meredith.
Ay, tama na ho. Huwag na ho natin ipilit yun sa amin ni Attorney Mer. Uh, Nagkausap na rin naman kami. Pinapalayo ko na ho siya sa akin.
S- sinabi mo yun kay, kay Meredith? Sigurado, masasaktan ang nanay mo.
Matapang naman ho siya eh. Kaya niya na ho yun. Eh, hindi nga siya nasaktan nung iniwan niya ako eh.
Huwag naman, anak.
Kung maaari lang din ho, Huwag na rin ho tayo magkita.
Oo naman.
Tama na ho yung naramdaman ko. Kahit saglit na may tatay ako. Kaya ko naman ho yung sarili ko eh. Kaya ituon niyo na lang po yung buong pagmamahal at atensyon niyo kay Trixie at kay Ma'am Patricia dahil mas kailangan nila kayo.
Pero anak,
May mga gagawin pa ho ako. Sige po.